Matawo pag-usab. Now, question, unsa man buot pasabot ni Nicodemo sa matawo pag-usab? Oh, paitan, birthday nimo. Yung second birthday mo, balik ba ka sa imuhang mama? Sa tiyan sa imong mama? Dili. So this is spiritual birthday, dili ni siya physical ha. Kausa ra ta matawo diri sa kalibutan. Ang kaning gisgutan diri ni Nicodemo is unsa to?
Wala ni pang bata, pang dagko.
O, pang dagko ra ni ha.
Pangdagko, dili mo katigo.
Sunod na lang mo dong ha. Taon po, oy. Wala naman may dalang libro. Sunod, magdala na pud ni. Okay, so, unsa to? Ang pagpakatao pag-usab, unsa to? Spiritual birthday.
Birthday.
Nana may spiritual birthday? Wala pa. So, in other words, kung atong lainon pagstorya, walay makasud sa langit kung siya dili matawo pag usab.
Pag-usab.
Walay makasud sa langit kung siya dili motuo og mudawat ni Ginoong Hesus nga iyang Lord and
Savior.
Mao na ang gisulti ni Jesus. Sige, padayon ta. Unsa man kuno ang mga elemento or elements of regeneration? Mao man ni ang pagkatao pag-usab, regeneration. Re means again. Sa English, di ba? Re means again. So, may ka regeneration, to generate again. Meaning, ang atong spirit nga gihatag sa Ginoo. Kabalo mo nga na spirit ang tao, no? Kato si Adan gihuypan to sa Ginoo. Spirit. Okay, matawo siya pag-usab. Kaya ato basahon. Luke. Sige, pangita ko na ninyo. Ang Lucas, Kapitulo 13. Dili dyan ha, dyan man na inyong gitan-aw. Luke chapter 3 verse Luke chapter sa inyong mga sala.
Sa bukan na lang ulo, makita.
Mamatay.
Mamatay usab kamo tanan.
Dikit yung ulo.
See? Unsa kuno? Kung ang tao dili mo hinulsol sa iyang sala, unsay mahitabo? 23 again, atong balikon. Roma 6
23.
Kay ang bayad, mao ang apan
Bayad sa pagsala, mao ang kamatayon, ang gasa sa Dios, kinabuhing walay katapusan,
mao ang nga naa ni Kristo Jesus nga atong Manluluwas. Mangutana, asa di ay matagpuan ang kinabuhing walay katapusan?
Diha.
Diha kang Kristo. Asa man nagpuyo si Kristo? Sa impyerno, sa langit?
Sa langit.
Sa langit. Mao na nga ang tao nga naanay Kristo sa kinabuhi, regenerated na siya, bag-o na siyang binuhat, na tao na siya pag-usab, kung mamatay siya diri sa kalibutan, asa man siya padong?
Sa Wait, oh, na ako explain diha dapita.
Langit.
Papretan ako na lang kay kung kamo maingon niya mo simba ko. Oh, wala na simba ko sa puloy-anan. Kita mo umang? Oh, kanang puloy-anan sa umang iyang kaha mo na ang body sa tao. Oh, ang tao nga gaistorya kani si Ma'am Eden nga gaistorya mao ni akong spirit. Unsa gani ning gaistorya, ga-communicate sa Ginoo, moampo sa Ginoo, mo commune sa Ginoo, mao ang espiritu. Napaylain ang kalag ni Ma'am Eden kaning ano da, kusi ako do, kusi ako do. Agay. Oh, katong nasakitan kalag to. The soul.